Alam niyo ba kung gaano kabilis magkabit o gumawa ng back to original hemline na hindi magtatagal ng ilang oras? So ganito lang mga ka-tailoring. Ipasada lang natin dyan guys. Tapat lang dun sa pinutol nating laylayan. Kantong-kanto ang pasada natin para sa gayon ay madaanan natin ang pasada ng original na tahi. So bingitan lang natin mga kapatid, paikot ng pasada. At itapat lang ang dugtungan, yung dugtong ng pinagputulan, para hindi masyadong halata na ito'y lumihis na pala sa gilid at sa ilalim ng pagkapatahi. So ganyan lang mga idol, pasada lamang ng ganyan. Pagbaliktad mo niyan, ay siya na. Kung meron man kayong mga karayom sa inyong mga tahanan at wala kayong mga makina, pwede na nating kamayin ito ng paikot ng ganyan. Ayan o. Pero bago pa man ang lahat mga kapatid, kailangan muna natin mga idol na lagyan ng edging ang bawat dulo ng ating pinaggupitan. Para sa gayon, hindi ito maghimulmul at magtastas katulad yan. Pero kung wala tayong ganon, pwede nang kamayin na rin. So ito na ang kinilalabasan mga kapatid. Parang hindi pinutulan. Plantsahin lang natin para lapat na lapat. God bless everyone.